Ayan, ang dami pong bunga ng malunggay. Oh. Ayan. Ang dami. Hanggang dun sa taas. Ito naman, avocado. Ang dami ring bunga. Kaso maliliit pa. Ayan. Dito tayo sa garden. Ayan, mga kalamansi. Ayan, may malunggay pa dito. Ayan. Ito, yung kamyas namumulaklak pa lang. Yan. So, ayan. Ulamin natin to. Igisa lang natin to. Ayan. Kumuha po tayo. Kasi ang dami pong bunga ng malunggay sa garden. Kaya ayan. Babalatan natin. Uulamin.